West Philippine Sea, sa mga Intsik, South China Sea. Ang karagatang inaangkin ng mga komunista, pinag-aawayan ng ilang bansa sa Asia, pinagtatalunan sa Exclusive Economic Zone. Pinagbantaan ng China ang Pilipinas na huwag silang tatablahin sa di umano status quo sa karagatan at pinarihan na sila ang may-ari ng buong W P S. Kung hindi raw tayo yuyuko sa kagustuhan ng mga komunista, gigerahin nila ang Pilipinas. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na pinagbantaan din ng China yung ibang bansa sa Asia na huwag silang magkakamali. Pero nung pumalag yung iba, walang nagawa ang China. Mainit ang issue sa loob ng ten dash line ng mga komunista dahil sa sakop nito ang halos buong South China Sea. Sa madaling sabi, inaangkin ng mga Intsik ang buong karagatan sa kaliwa ng Pilipinas. Kaya bawat tawid ng Philippine Coast Guard patungong Ayungin Shoal upang maghatid ng pangangailangan sa nakasadsad na barko ng Sierra Madre, inaharang ito ng Chinese Coast Guard. May layong mga tatlo na raan at tatlumpung kilometro ang Spratly mula sa Palawan. Maliwanag na sakop ito ng E E Z ng Pilipinas. Kaya sa mata ng batas, ito ay ating responsibilidad. Pero marami sa Pilipinas ang natatakot at kinakabahan dahil kung tututol daw tayo sa kagustuhan ng China, baka raw mabura ang bansa sa mapa. Ito ang nakakatakot na sinabi ng mga Intsik buwan ng Marso ngayong twenty twenty-four.
菲方让外部势力撑腰，违反国际法和南海各方行为宣言精神，频繁在海上侵权挑衅，制造事端，并散布虚假信息，误导国际社会认知，可以说是在危险的道路上越走越远。
Ayon sa nakababahag buntot na pahayag, ang Pilipinas raw ay lumalabag sa batas ng Declaration of Parties ng South China Sea. Madalas raw nitong tinatapakan ang soberenya ng China, nanggagalit at gumagawa ng gulo, nagkakalat ng kasinungalingan upang linlangin ang ibang bansa. At ang nakagigimbal na babala ay, ang daang tinatahak raw ng Pilipinas ay mapeligro para sa kanila.
Ang nakayayanig na babala ng China ay kumakalat ngayon sa buong Pilipinas. Kaya sabi ng iba na kung paninindigan daw ng mga Pilipino ang katotohanan, baka raw atakihin tayo ng China. At sinabi pa na kung tatayo ang Pilipinas sa pambubuli ng mga komunista, baka raw bagsakan tayo ng bomba nuklear. Kayo na lang raw ang mauna sa labanan, sabi nila. At yung matapang raw ay sumugod na sa China. At yung mga gustong manindigan ay sila-sila na lang. Mga pahayag na nakakahina ng loob. Pero may punto naman dahil walang may gustong magkaroon ng digmaan at walang may nais na gulo. Tama nga naman dahil ang China ang may pinakamalaking hukbong sandatahang pandagat sa buong mundo. Pero ang tanong ay, gegerahin nga ba tayo ng China kung paninindigan ng Pilipinas ang kanilang karapatan sa West Philippine Sea? Ah, ito yung tanong na kailangang sagutin para maunawaan kung ang kinatatakot ng marami ay may basihan o walang kabuluhan. Tignan natin ang ibang bansa sa Asia. Taong nineteen eighties nagkaroon ng ugnayan sa negosyo hinggil sa natagpuang nakaimbak na gas at langis sa isla ng Natuna. Ito yung maliliit na isla ng Riau Islands. Kung i-google mo, makikita na ito ay nasa gitna ng Brunei at Malaysia. Pero nasa loob ng E E Z ng Indonesia. Ibig sabihin, mga Indonesians ang may-ari ng likas na yaman doon. Pero may problema. Nasa loob ito ng ten dash line ng China.
Joining me right now to talk more about the threat of Communist China is Gatestone Institute Senior Fellow. He is author of The Coming Collapse of China, as well as
Kung tututol ang Indonesia sa pang-aangkin ng China, siguradong gegerahin sila. Pero binalita sa Times of Oman noong two thousand sixteen na nag-aayos na ang Indonesia na ligirin at siyasatin ang langis sa Natuna Island. Naku po, baka gerahin sila ng mga Intsik. At ito na nga, matapos ang ilang taon, buwan ng Disyembre twenty twenty-one, inulat sa Nikkei Asia na sinabihan ng China ang Indonesia na tumigil sa pag-drill ng langis sa mga isla na nasa South China Sea. Hindi lang yan, sa A N I News, pinagbantaan pa ng China ang Indonesia dahil dito. Kung sa iba yan, siguradong napahag na ang buntot, nanghina ang tuhod at nanginig sa takot. Pero hindi ang mga Indonesians dahil umalma sila sa paniniga ng China. Pagpasok ng buwan ng Enero taong twenty twenty-three, sa kabila ng pagbabanta ng China, pinahayag sa oil price na hinamon ng Indonesia ang China noong inaprubahan ang proyekto sa Natuna Island na nagkakahalaga ng tatlong bilyong dolyares.
Aray ko po, talagang magwawala ang mga Intsik katulad ng ginawa nila sa Pilipinas. Pero imbis na yumuko ang mga Indonesians, sinabi sa Reuters na nagpadala ng barko pandigma ang Indonesia para manmanan yung mga barko ng China na umaligid sa kanilang Natuna Islands. Sabi ng pinuno ng Indo Navy na walang ginagawang nakakasuspetsa ang mga barko ng Intsik. Pero kailangan manmanan raw dahil ang teritoryo ay bahagi ng kanilang E E Z. Umalma ang Indonesia. Pero wala namang gyerang naganap. Kailangan bang matakot sa banta ng China? Bukod sa Indonesia, ang Vietnam din ay hinaras ng mga kapatid nila ang komunista nang nagsimulang angkinin ng China mga isla sa Spratly at tayuan ito ng mga base. Hindi nagatubiling gumaya ang mga Vietnamese. Kahit na ang mga isla sa teritoryo ay nasa loob din ng E E Z ng Pilipinas at Malaysia. Taong two thousand fifteen, inulat sa Reuters na nakita ng satellite na nagsimula na ang reclamation ng Vietnam sa West London Reef. Ito yung maliit na coral reef na nasa pinakaibaba ng Spratly Island na malapit sa Vietnam. Binubungkal nila ang lupa sa ilalim upang gawing isla. Pero teka lang, hindi ba't inaangkin din ito ng mga Intsik? Siyempre, mas mabuti na tumigil sila dahil kung hindi, gegerahin sila ng China katulad ng banta sa Pilipinas. Nung natunugan ng China ang ginagawa ng Vietnam, nung sumunod na taon two thousand sixteen, binalita sa Economic Times na binalaan ng China ang Vietnam sa paggawa nila ng isla sa South China Sea. Siyempre, kung sa iba yan, nabahag na ang buntot. Kung hindi sila yuyuko sa gusto ng China, siguradong babagsakan sila ng bomba nuklear. Kaya inaasahan ng marami na matatakot ang Vietnam. Pero noong Nobyembre taong twenty twenty-two, sinabi sa A B C News na pinursige palalo ng Vietnam ang karagdagang pagpapalaki ng outpost nito sa Pearson Reef at Sandy Cay sa Spratly. Ano kamo? Hindi yumuko ang mga Vietnamese sa babala ng China? Ano sila, hello? Siguradong aatakihin sila ng mga Intsik. Heto na, at pasugod na siguro ang mga komunista. Marami ang naghihintay ng isang malaking digmaan sa pagitan ng China at Vietnam. Buwan ng Hulyo taong twenty twenty-three, sabi ng Manila Times, na nagpagawa pa ng mas maraming gusali ang Vietnam sa Spratly Islands. Teka, teka, teka. Time out, time out. Hindi ba't ang sabi ay kapag tumutol sa kagustuhan ng China, gegerahin sila ng pinakamalaking navy sa buong mundo?
Ano nangyari? Taong twenty twenty-four na at walang bombang bumagsak sa Vietnam. Biruin mo, hindi lamang tumutol ang Vietnamese sa kagustuhan ng mga Chinese. Walang pakundangang nagpatuloy ito sa kanilang paggawa. Malaking dagok sa China. Inangkin yung isla ng mga Intsik sa Spratly. Pero walang nagawa ang mga komunista. Sheesh! Taong twenty seventeen, nang nabigyan ng kontrata ang kumpanyang Seadrill sa Malaysia para maghukay sa South China Sea at sumipsip ng langis. Ito na naman, isa na namang bansa sa Asia na papasok sa South China Sea na pagmamayari daw ng mga Intsik. Siguradong hindi ito papayagan. At kung hindi yuyuko ang Malaysia, walang kaduda-dudang gegerahin sila ng China, katulad ng banta sa Pilipinas. Kung hindi bagsakan ng bomba nuklear, sila ay atakihin ng pinakamalaking navy. Kawawang Malaysia. Ang balita ng Energy Voice noong taong twenty twenty, apat na buwang hinaras ng Beijing ang Petronas at Shell ng Malaysia sa South China Sea. Ito na siguro ang banta ng China, magegerahin ng Malaysia. Kung sa iba ito naganap, siguradong tiklop ang buntot, nanghina ang tuhod at nangatog sa takot. Pero hindi ang Malaysia. Dahil makalipas ang ilang taon, twenty twenty-three, sa daming beses na hinarang ng mga Intsik ang mga barko ng Malaysia, ito ang sinabi sa Reuters, na poprotektahan ng Malaysia ang kanilang karapatan sa South China Sea. Pahayag na ikinagalit ng China. Siguradong gegerahin sila. Malamang ay natakot na ang mga Malaysian. Iyan ang akala nila. Dahil sinabi sa Al Jazeera na ang sagot ng ministro ng Malaysia sa panghaharang ng China ay pag-aari raw ng Malaysia ang teritoryo, kaya magpapatuloy ang Petronas sa paghalughog ng langis. Boom! Walang nagawa ang mga Intsik. Anong aral ang mapupulot dito? Ang pagkalat ng mga nakakatakot na pahayag ng China sa Pilipinas ay nagpatiklop sa buntot ng marami. Baka raw gerahin tayo kung papalag. Eh kung ganun, bakit hindi nila inatake ang Indonesia nung umalma ito sa Natuna Islands? Bakit hindi binagsakan ng bomba nuklear ang Vietnam nung kinuha nito yung isla sa Spratly? At bakit hindi nabura sa mapa ang Malaysia nung hindi ito yumuko sa kagustuhan ng mga komunista? Ah, patunay na nananakot daw ang China at hindi lahat sa Pilipinas ay magpapabulas. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral.